Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Ka-Agapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ang ating tinatalakay ay ang tungkol sa ating kalayaan. Ipagpapatuloy po natin ang ating pagtalakay sa dapat nating paghandaan sa ating buhay. Ito ay ang madalas na ginagawa ng kaaway. Ang dyablo, ang bihagin niya ang tao sa pamamagitan ng kanyang pailalim, palihim at patagong pagkilos. Ang sabi sa Santiago, Kabanatang 4 sa mga talatang 7 hanggang 10, kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Hugasan ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, linisin ninyo ang inyong puso. Kayong pabago-bago ang isip, maghinagpis kayo, umiyak at tumangis. Palitan ninyo ng pagluha ang inyong tawanan at ng kalungkutan ang inyong kagalakan. Magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ka-Agapay, darating ang panahon na ang mensaheng ito ay gagawin ng makatotohanan ng Diyos sa mga buhay natin. Hindi na lang ito basta magiging devotional na pag-aaral. Kapag ang verbo sa buhay mo ay nagkatawang tao na at nagkatotoo na, nawa wag naman tayong maging katulad ni Haring Herodes na nandadamay pa ng inosenteng mga tao upang maminsala dahil hindi matanggap ang kaganapan ng salita ng Diyos. Huwag nawa tayong pumatay, bagkus maging buhay tayo sa iba. Nawa mag-iwan tayo ng magandang halimbawa. Iwasan nating maging kapahamakan sa atin ang bawat salita ng Diyos na ating narinig. Ito nawa ang maging kaligtasan sa atin, lalo na sa mga pagkakataong tayo ay dumaranas ng mga bagay na hindi natin maunawaan, maging ito man ay pagdidisiplina o pagtutuwid, kamatayan o proseso. Tayo ay magiging matagumpay lamang kung hindi natin ituturing na gamit lang si Kristo sa buhay natin.
Maging buhay nawa siya sa ating mga simbahan. Dalangin ko, Ka-Agapay, makita at magmanifest ang pag-ibig at pagkakaisa sa ating kalagitnaan at tuluyan ng lumaya ang bawat isa sa atin sa pita ng kompetisyon, alitan at iringan. Makiisa at magkaisa tayo. Subalit papaano? Ang sabi ng Panginoong Hesus, lumapit kayo sa akin, kayong mga nabibigatang lubha. Ka-Agapay, kanino ang imbitasyon? Ito'y sa lahat ng mga pagod na. Yung mga pagod na at hindi na nila kaya sa sarili nila. Ito ang pinakatamang panahon upang lumapit at umamin sa Diyos na hindi mo na kaya. Pagod ka na. Tanggap mo nang hindi mo na ito kaya. Tanggap mo na na tanging ang Diyos lang ang makatutulong sa iyo. At ito ang pagkakataon na bibigyan ka ng kapahingaan ng Diyos. Ka-Agapay, maaring ang tanong mo ay, papaano ako magiging malaya? Magpakumbaba ka sa Diyos at idalangin ito ng may pag-amin at may pusong ayaw ng magkunwari ng kanyang kalagayang tinanggap. Ang sabi sa Roma Kabanatang 7, talatang 24, kay saklap ng aking kalagayan, sino ang magliligtas sa akin mula sa katawang ito na nagdadala sa akin sa kamatayan? Ka-Agapay, si Jesus ay darating upang tulungan ang mga taong may mababang loob at marunong umamin at tumanggap ng kanilang kalagayan. Hinding-hindi tatanggihan ng Diyos ang mga ganitong uri ng tao. Ang natatanging bahagi mong dapat gawin upang makalaya ay ang iayos, suriin at ibilang ang iyong sarili na ikaw ay nangangailangan ng tulong upang makalaya. Tanggapin ang katotohanan na kung wala ang Diyos, wala tayong magagawa. Tanggapin at ipamuhay ang kalayaan na ibinigay ng Panginoon kahit pa hindi mo pa ito nararamdaman at nakikita ng maliwanagan at maaring wala pang resulta ito sa buhay mo. Ka-Agapay, huwag mong kalilimutan ang sinabi sa Roma Kabanatang 6 sa mga talatang 6 at 7. Alam natin na ang dati nating pagkatao ay naipako na sa krus kasama niya upang mamatay ang makasalanang pagkatao at nang hindi na tayo maalipin pa ng kasalanan.
Sapagkat ang namatay na ay pinalaya mula sa kapangyarihan ng kasalanan. At sa talatang 12, huwag na ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong mga katawang may kamatayan upang hindi na ninyo sundin ang masasamang hilig nito. Sa talatang 18, pinalaya na kayo sa kasalanan at kayo ngayon ay mga alipin na ng katuwiran. Roma Kabanatang 8 sa mga talatang 9 at 10, ngunit hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sa katunayan, naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung wala sa isang tao ang Espiritu ni Kristo, hindi kay Kristo ang taong iyon. Ngunit dahil naninirahan sa inyo si Kristo, mamatay man ang inyong mga katawan dahil sa kasalanan, ang Espiritu naman ninyo ay buhay sapagkat itinuring na kayong matuwid ng Diyos. Roma Kabanatang 6, talatang 11. Kaya dapat din ninyong ituring ang inyong sarili bilang patay na sa kasalanan, ngunit buhay para sa Diyos sapagkat kayo'y nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Sa Diyos ang papuri. Magkarinigang muli tayo sa susunod na linggo, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.